Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Grabe mga katinig ko! Parang may bagong labanan na naman. Kung akala natin tapos na ang issue sa impeachment complaint kay V P Sara Duterte, aba, may pasabog pa pala si House Speaker Martin Romualdez. At hindi lang basta pasabog, kundi parang sermon sa mismong Korte Suprema. Supreme Leader ba ang dating? O, paalala lang ito na may check and balance pa rin sa gobyerno. Ayon sa article ng Daily Tribune noong August four, nagsampa ng motion for reconsideration nga raw ang House of Representatives. Gusto ata nga raw nilang baliktarin ang desisyon ng Korte Suprema na nagsasabing unconstitutional umano ang impeachment complaint kay V P Sara. Pero ang pinaka nakakagulat sa lahat, yung babala ni Speaker Romualdez mismo na parang sinasabi niyang Supreme Court are also impeachable officers. Aba, matindi to! Tandaan natin mga katinig ko, noong July twenty-five, idineklara ng Supreme Court na unconstitutional nga raw ang impeachment complaint laban kay V P Sara. Ang basehan, yung tinatawag na one-year bar rule. Kesyo may prior impeachment case daw na nauna, kaya hindi na pwedeng ulitin within same year. Pero kung totoo nga na may prior filing, bakit hindi ito nakita ng Kongreso mismo? Kaya tuloy, parang tila ba nagalit ang ibang mambabatas. Feeling nila siguro parang naunahan sila ng korte sa isang bagay na exclusive sa kanila, ang pag-umpisa ng impeachment nga raw. Ngayon, dito na pumasok ang warning umano ni Romualdez. Ayon sa article, tila ba parang sinabihan niya ang Korte Suprema na the power to initiate impeachment rests solely with the House, not subject to pre-approval. Anong mas matindi, you are also impeachable officials. Parang sinasabi nga raw nito, huwag gumawa ng bagong rules para sa sarili ninyo. Kasi kung kayo mismo ay maglalatag ng mga patakaran na magproprotekta sa inyo sa mga posibleng problemang kahaharapin sa hinaharap, eh hindi na kayo check and balance niyan. Ang tanong, sinong gumagawa ba ng bagong rules o hindi lang aware? May ganun ba? Malinaw naman ang sinabi ng Supreme Court, hindi pwede kasi nga unconstitutional.
Pumalya kayo sa one-year bar rule. Magreklamo na lang kayo ulit next time. At kung titingnan din natin sa konteksto ng konstitusyon, tama rin naman si Tamba. According to Article eleven, Section two ng nineteen eighty-seven Constitution, kabilang ang mga justices ng Korte Suprema sa mga impeachable officials. Kaya kahit mataas ang posisyon, hindi immune sa accountability. Pero i-impeach sila kasi di pabor sa kanilang desisyon? Parang may mali naman dun. Ngayon ang tanong, may epekto ba ito sa magiging ruling ng Korte Suprema sa motion for reconsideration? Sa isang banda, dapat hindi. Dapat objective pa rin ang mga mahistrado. Pero hindi natin maiiwasan ang pressure nga raw, lalo na kung galing sa co-equal branch ng gobyerno. Kung babalikan natin ang kaso ni late Chief Justice Renato Corona, na-impeach siya pero nanindigan. Hindi siya yumuko kahit may political pressure. Kaya sa ngayon, mata ng bayan ay nasa Supreme Court. Maninindigan ba sila o magbabacktrack? Hindi ito simpleng issue ng legalidad. Isa rin itong usapin ng kapangyarihan. Ang tanong ngayon, sino ba talaga ang may huling salita pagdating sa impeachment? Ang Korte Suprema o ang Kamara? Kung Korte Suprema na mismo ang nagsasabi kung alin ang valid o hindi na complaint, bakit tila pinapalabas nga raw ng ilan na parang nawawala na ang check and balance? Kasi kung hindi na makakausad nga raw ang Kongreso dahil sa ruling ng Korte, parang pre-screening na ito ng judiciary sa executive accountability. Ang totoo niyan, may punto ang magkabilang panig, pero sa tingin nga rin ng ilan, hindi masamang paalalahanin ng korte na hindi sila above the Constitution. Accountability is for all, lalo na sa panahon ngayon na gigil na gigil ang taong bayan sa transparency. Kaya mga katinig, bantayan natin ang susunod na kilos ng korte. Tatanggapin ba nila ang motion for reconsideration o mananatiling final and executory na ang desisyon? At kung hindi ito lulusot, aba, baka nga tuluyang magkaroon ng banggaan ang dalawang sangay ng gobyerno. Kayo mga katinig ko, anong tingin ninyo? May punto ba si Speaker Romualdez sa babala niya sa Supreme Court? Dapat bang paalalahanin ang mga mahistrado na sila rin ay impeachable officials? O dapat bang iwasan ang ganitong mga pahayag para hindi ma-misinterpret bilang pressure. Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Martin the Marvelous. Ah yes, Martin Romualdez, the man, the myth, the nephew. Because nothing says public service quite like being born into the right family tree. Who needs policy when you've got pedigree? Who needs merit when you've got Marcos on speed dial? From whispering unity to shouting impunity, Martin's rise is truly inspiring. If you're inspired by political dynasties and invisible achievements, budget woes, infrastructure gaps, educational crisis, no worries. As long as the clap track in Congress is louder than the cries of the people, everything is fine. Martin doesn't just walk the halls of power, he glides on entitlement. Wait mo si Senator Rodante Marcoleta, Chairman Blue Ribbon Committee. Panakot nila impeachment. Bring it on! Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!